Mula sa stage spotlight hanggang sa classroom desk, ngayon, ipinagdiriwang natin ang Gela Atayde. Kakagraduate lang ng Rising Star ng Communication Arts degree sa De La Salle University, at hindi naging madali ang pagbalance ng school at showbiz. Sumisid tayo sa kanyang nakaka-inspire na paglalakbay. Hi everyone! Welcome back to channel. Kung bago ka lang dito, pindutin ang subscribe at i-ring ang bell para sa mga eksklusibong kwento ng celebrity. Ang spotlight ngayon ay nasa multi-talented na si Gela Atayde, anak ng veteranong aktres na si Sylvia Sanchez at ABS-CBN host na si Art Atayde. Sa edad na 23, she's a world champion dancer, actress, DJ host, at ngayon, college graduate na. Nakuha lang ni Gela ang kanyang degree sa Communication Arts mula sa De La Salle University, at nagbubukas siya tungkol sa kung gaano ito kahirap, gayunpaman kapakipakinabang. Walang hanggang pasasalamat sa aking pamilya, mga kaibigan na nauunawaan ang nakakabaliw na schedule, ang stress, at ang paghihirap na kailangan upang balansihin ang paaralan, sayaw, at trabaho, hindi lang isang estudyante. Si Gela ay isang world hip-hop champion at co-host ng dance reality show ng ABS-CBN na Time to Dance. Niyakap niya ang bawat sandali, kahit na sa mahabang rehearsal at masikip na mga deadline. Hindi naging madali ang pagbalance ng kolehiyo sa showbiz, mas marami akong natututunan sa field, hindi lang sa pakikinig. At sa pinakapuso ng tagumpay na ito, ang kanyang pamilya. Pinasasalamatan ni Gela ang kanyang ina, si Sylvia, at ang kanyang ama sa pagtulak sa kanya hanggang sa finish line. Gela sa kanyang mga magulang, kaya kay Nanay Sylvia Sanchez at kay Tatay Xavier, ito ay para sa'yo. Salamat at binabati kita. May degree sa kamay at kumpiyansa na abot langit, ang layunin ni Gela na higit na sumikat sa pag-arte, pagho-host at sayaw. Pinapatunayan niya na gaano man kapuno ang buhay, nagbubunga ang pasyon at tiyaga. Ang kwento ni Gela ay nagpapakita sa amin na ang pagsusumikap, pagmamadali, at puso ay madadala ka kahit saan. Mag-drop ng congrats para sa kanya sa mga komento sa ibaba. At kung na-inspire ka sa paglalakbay na ito, pindutin ang like at share. Ano ang susunod na dapat nating saklawin? Ipaalam sa amin. Hanggang sa susunod, patuloy na mangarap ng malaki.